Yo, what's up? Welcome back dito po sa Tenriga DoyTV Sports. Well, ating pag-uusapan, guys, ay ito po nakaschedule na banggaan ng Barangay Ginebra at ng TNT. Okay, marami na po kasing excited. Okay. At yan ang ating pag-uusapan. Kasabay na ng shoutout. Okay, galing yan sa mga fans ng barangay, no, na nagko-comment na sa ating mga contents. Kaya pag-usapan natin ng maaga. Bago yan, eh, salamat ha, sa inyong patuloy na pagsuporta. Road to 17K na po, no? Ganon din po sa ating Facebook page. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Okay. So, yun na nga po, no? Pagsasabay na natin shoutout at ito pong topic natin. Dahil nga po marami na pong excited. Dahil nakita nyo naman po ang preparasyon, ang mga pagkilos na ginagawa po ng TNT. No, nag-acquire na po sila ng mga players, no, na talagang tutulong sa kanila upang maabot, no, yung kanilang tangkang Grand Slam, okay, sa torneo na ito. Okay, so malaki po ang chance nila talaga actually. Kaya yung ginagawa po nila na mga pag-acquire ng mga players, no, eh talaga pong expected na yan. Dito sa DoyTV Sports, ilang beses ko na po sinabi yan, no, na posible nga nilang gawin yung mga hakbang na yan. This is the right time for them, no, to use the assets that they have. Okay, so yun na nga. Matchup wise, guys, okay. Eh, yun na nga lang, injured po yung ibang mga players, no. Katulad nga po ni Nambatac, ano po, bagaman sa Ginebra lahat is, ano po, no, healed, no, ready to play. Ewan ko lang po kay Ahanmisi kung makalaro na po siya, no, na iniintriga na di umano iti-trade daw, no. Mga speculative ano lang naman po yan. Pero wala naman pong confirm, no, sa legit sources na <laughs> matitrade nga yan, di ba? So, yun. Sa kabilang dako naman, nako, eh, may bago silang recruit, di ba? Bukod kay Vosotros, meron silang Mike Nieto sa mga guard, no? Kasi nga, as mentioned, yung mga guard nila is injured, no? So, ngayon, paano mangyayari dito? Okay, loaded po Ginebra. First time ata nila magbabanggaan as no import, no? Okay? So, without reinforcement. So, talagang maraming excited. Kaya nga po dito sa comment section, no? Eh, talagang excited na. Katulad nitong comment na to, no? Ni Daniel. "Idol, kapag dumating na ang Ginebra TNT, ingat talaga Ginebra kasi hindi nila napapansin. Tinitirahan agad sila ng 3 point pag open. Tira agad TNT." So, yan ang tingnan ng Ginebra. Well, ang ginagawa po ng TNT, <clears throat> ang diskarte po nila, Ito, napansin ko lang <clears throat> kapag ka nakuha nila yung bola off turnover, they run, no? Yan po ginagawa na. Then titirahan ka ng 3-point shot. Ipupull out ka nila. Parang layup na sa kanila yung 3-point shot dahil pupwesto na si Pogoy, si Oftana. So yan po eh ang ano ng TNT. They have nothing to lose on that possession. Why? Because they took it, no, from a defensive plays, di po ba? So yun ang tinatawag natin na ano, na tawag dito, offense, defense is a good offense talaga dahil they took it from the defense, di po ba? So yan po ang ginagawa. Yan po yung napapansin ko. Kaya dapat expected na kapag ka nakakuha sila ng magandang stop, o antimano, ang ano nila dyan, first ano nila dyan is 3-point shot or ang dami po nilang ano eh, they have variety of ways to score. No, bukod sa titira sila, aatake, no, or i-hand off, may kumakat sa ilalim. So yan po yung kanilang ano eh, bread and butter, no. Yan po yung nagpanalo sa kanila, no, sa dalawang torneo, Commissioner's Cup and Governor's Cup, di po ba? So yan po ang hindi mapigilan. So ngayon wala si RHJ, no, yung pinaka-anchor ng ganyang disenyo ng play, no? Tapos guard, yung mga guard nila is ano pa, magtatawid ng play, eh mga injured pa. Kaya talagang pansin natin na mga gwardiya talaga ang tinatarget or tinarget, kinuha ng TNT. Kaya exciting po itong bakbakan na ito. Lakers daw po si Sir Ramil Gonzaga. <laughs> So yun, NBA naman ito. Halo-halo na. Si Hernanio Hernandez, OKC daw po siya. Okay. So dito tayo kay Joseph Pineda. Good PM po, Idol DoyTV. Kahit dito po sa amin, may mag-spans na iba mindset. Top 4 po, Idol. Twice to beat advantage. Good luck po sa Ginebra sa game nila sa Sunday versus TNT. Sabi ko sa inyo, excited na talaga yung mga fans dito. Di ako nagbibiro ha. Walang katapusan. Pamimeke ng balita na ginagawa ng mga fake news vloggers. Dati, Ginebra kukuha. <laughs> Yun na nga eh. Kaya nga po, ano, makinig na kayo sa akin. Sa akin na kayo makikinig. <laughs> Kung sa mga vlogger-vlogger din lang, eh, kay DoyTV na kayo makinig. <laughs> Sa bagay, di ko na kailangan sabihin yan sa mga subscribers dito. Matik na yan. Andresito Alantason, gandang gabi, idol. Hayaan na natin yung mga nagsasabi na bigay. Dapat walang game. <laughs> Bigay, binigay. <laughs> Kunin na lahat ng TNT para sure Grand Slam. Basta ang ganda po yung ginagawa nila ha. Para sa akin. Tapos yung Perkins pa pala. Ay, Perkins tuloy. Si ano? Ganuelas Rosser po ba yon? Yung big man din, di ba? Activated na yon. So di natin alam, baka ilaro na siya, no? This coming Sunday, no? Kapag nakuha ng TNT si Stan, lalong iiyak daw po ang Ginebra. Kangkong daw, sabi.
Netflix. Ba't naman iiyak? Eh, nirelease na nga nila through trade eh. Di po ba? Anong iyak doon? Ano naman logic yan? So, nag-isip po ba kayo bago kayo nag-comment? <laughs> Tandaan nyo po, ha, sino po ba iyakin dito? Yan lang po, no? Kaya ako naitanong, ba't kayo, kung nag-isip kayo bago kayo nag-comment, sino po ba iyakin? Yan po unang tanong. <laughs> Tsaka pangalawa, tinrade na nga nila, nirelease na nila eh. So ang tanong, kailangan pa nila? Tapos na po, no? Done, done deal na po. Tapos na po ang kwento about si Stan sa Ginebra. Okay? Kaya, yung mga ganito naman pambira. Pag nakuha, okay. Thunder ang champion daw po sa NBA Finals, sabi ni Freddy Sagob. Bobby Kabading, magandang hapon po sa inyo. Shoutout po taga Barangay Ginebra supporters. Shoutout po sa inyong lahat. Bobby Payawal. OKC daw po. Okay, yun na nga po, no? Parehas tayo ng iniisip. Ma'am Irene Quiles, magkalaban tayo, idol. Okay lang. <laughs> Ano pala siya? Tawag dito, Indiana Pacers. Ako po, hindi naman talaga ako OKC, Golden State Warriors talaga ako. Pero what I think na mananalo lang naman, no, is OKC. No? Okay. So, bandwagon ba si DoyTV? Hindi. Kasi nga, hindi naman ako katulad sa PBA eh. Sa PBA, after Sun, hindi, nag-Pure Foods pala ako. Sunkist, tapos Ginebra. Tapos hindi na napalitan yun. So may mga history naman yan eh. Hindi naman yun biglaan na lumipat ka na. 'Di ba? May mga ano po, pag-usapan natin yung mga yan, okay? Bandwagon issue, pag-usapan natin yan, ha. Good day and blessed Wednesday afternoon, idol. Sa NBA naman, sa Indiana Pacers kaming mag-asawa. Maganda po laro nila ngayon talaga, no? Yung lineup nila, nag-complement sa plays nila. Di po ba? Shout out, Boracay Aklan, go TNT, Glenn Aguelo. Yeah, mga taga Boracay, no? Mga taga Malay. Sa Aklan po yan. Ako po, Akyano. Di nyo po ba alam na ako po'y ano, Akyanon? Half Akyanon. <laughs> Diyan po sa Ugsod Banga. <laughs> Oh. Diyan po ang lugar ng aking ano, nanay, ha. Okay. Good PM, idol, pabor ako dyan na matrade na si Ahanmisi. Ang kunin ng Ginebra ay hindi star player. Dapat Roberto Quijano, sir, ang kunin nila talaga future, no? Sana makuha na ng TNT si Standhardinger, Alberto Masangkay. Rodualdo Prasdilla, Indiana rin daw po siya. Kakampi na kayo, Ma'am Irene. Good afternoon, Idol DoyTV. Ayan na naman, puro kasinungalingan na naman. <laughs> Wala po eh. Kailangan suportahan yung mga views, no? Start ng man, kailangan start strong ang mga views, ha?
OKC, offense and defense. Sabi nga ni CYG, pag nakalaban mo ang Ginebra, para mo na rin nakalaban ng Gilas. <laughs> Coach Yeng Guiao, ano? Pacers ako, Doy. Robert Cayabyab. Alfredo Lopez, OKC versus Pacers parehas. Kita, Doy, OKC ako. Nako. Ayan na, may kakampi na si Doy TV, ha. <laughs> Rapi Suarez, Magnolia ata, Ginebra, bigay-bigay, kumatalo, lublo. Kawawa Ginebra, nanghihingi ng panalo sister company. Isa pa ito. Nanghihingi daw ng panalo, no? <laughs> Alfredo Lopez, good day, Doy TV. Shoutout Lopez from Bulacan, NSD Solid. Okay, Robert Kayab, good PM Doy TV. Sa inyo rin po, ganun din po kay Minerva Java. Ito, Great 296, Indiana Pacers mananalo daw po sa NBA, abot daw po ng G7. Nako, matinding ano to ah. Si Standhardinger, SMC Management, ang nagdesisyon kaya hindi na makakabalik. Yan po nag-iisip na komento. No? Tama, tama. Pwede kunin niya ng TNT para kapalitan ni Erram mo, di ba? Magaling to mag-isip ha, si Great 296. Good day, Kabayang Doy. Desidido talaga silang maka-Grand Slam pero tibigan muna nila ang Ginebra bago mangyari, sabi po ni Vincent Nava. Well, marami po nagsasabi, tinalo na yan ha. Tinalo na yan. Ha? <laughs> Eh may import. <laughs> Eh ngayon tignan natin, no? All Pinoy. Dapat nga si Brownlee nandyan kasi Pinoy yun eh. <laughs> Pero ang rule po kasi talaga ng PBA, dapat meron kang dugo talaga, yung literal na dugong Pinoy, you know. Okay? So until mabago yan, no? Ma-revise yan or ma-amend yan, eh baka sana po yung mga naturalized player eh baka join na sa PBA, no? So yun lamang po guys ang ating ano rito na pag-usapan. Babalik po tayo sa mga comment section, no? At magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na video content dito lamang sa Denriga at DoyTV Sports. Muli, maraming salamat ha sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.